Hello guys, for today's video, ang isi-share ko po ngayon ay ang about sa um, kailangan kayong matutong mag-Arabic ng kunti man lang dahil po doon sa uh, sa Middle East, yun po ang susi, yun po ang susi ng mga amo na tayo ay magugustuhan dahil alam nila na ikaw ang nagsisikap na marunong mag-Arabic kahit kunti man lang guys, yung mga mga basic lang na ano, mga Arabic ang ang i-share ko po dito. Disclaimer po, ako po ay hindi isang teacher, kung hindi yung i-share ko po ay experience ko lang guys, kasi uh, doon ako sa ano sa Dubai is uh, three years, sa Kuwait po ako ay seven years, and then sa Saudi po is two years. So iba-iba po ang mga Arabic, pero ang ituturo ko po ay basic. Magkaiba po kasi guys, ay ito po ang halimbawa ko ay yung katulong. D H, katulong, kasambahay. Ang tawag doon sa Dubai is Biskara. Sa Kuwait naman ay Kadama. At doon naman sa Saudi is Shakala. So, magkaiba po. So, ang ituturo ko po sa, sa inyo ngayon ay ang about lang po sa uh, basic lang po na palagi kong narinig sa, sa mga amo ko na ano lang, pareho. Pareho lang sila guys. Unang-una dito ay ang greetings po. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So, uh, or salam. Yun po ang laging maririnig natin araw-araw, minuto-minuto pag mag-uusap sila. Assalamu alaikum or salam. Ang ibig po sabihin ng assalamu alaikum is uh, uh, peace. Peace. Peace be with you. And then, uh, at uh, ano naman, sasagot ka naman na wa alaikum salam. Ang ibig sabihin is peace, peace be with you too. Parang ganun, yung binalik mo lang ang kanilang pag-greetings sa inyo. Yan po ang number one. Number two is uh, hello o marhaba. Hi. Hi o hello o marhaba. Ayan. Ayan po guys. Number three is yung welcome. Ang welcome po ay ahan, ahan, wa salan. Pagbigkas ko guys, magkaiba ang pagbigkas nila. Sa pro, ang pronunciation natin na mga Pinay is is ano tawag yun is uh, hindi gaya sa kanila ang pronunciation, magkaiba talaga dahil Pilipino po tayo. Kaya ito lang ang ano, yung yun lang mabasa natin, yun ang binabasa natin. So andyan na ang welcome, uh, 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 ahan, ahan wa salan. Ayan po. Then, how are you? Ayun, how are you?
Um, ang sagot naman dyan ay kay fahalik o kay kay fahalok, kay fahalok, kay kay fahalik, ganyan. Is I'm I am fine. So, ano naman ang I am fine sa Arabic is ana bekir. Ana, it means ana is ako. Ikaw is in, inti sa babae, enta sa lalaki. So, ana, ako, and bikir. Bikir. Ano yan? Ana bikir. Ay, yun sa Tagalog. Ako ay mabuti. Ana bikir. And you, ang ano naman, question. And you, uh, uh, wa, anta, o, wa, anta. Ang sabi ko kanina is, ana o in, inti sa babae, inta sa lalaki. So, ana is ako. Inti is uh, babae, o inta sa lalaki. So, ayan na. A little bit tired. Ano yan sa, ano? Ano yan sa a little bit tired sa uh, Arabic is taban kalilan. Taban kalilan. Ibig sabihin ay pagod. Ako ay pagod ng konti. Pagod. Pagod ng konti. Ano? Ana, uh, halimbawa ako is uh, taban kalilan. Taban kalilan. Do you speak English? Ayan siya. Do you speak English? Oh. Nagtatanong siya kung marunong ba tayong mag-English. So, ang sagot, hal takalamo bil Inglesiya. No? Hal takalamo bil Inglesiya. Kasi ano po ito guys, eh, hindi ano ito, yung gi, gi, ano, sentence ko na ito guys, sentence parang hindi tayo mahirapan na araw-araw na nilang binibigkas. Tapos ang yes a little bit, ang yes a little bit is naam kalilan. Naam kalilan. Yun parang parang nang, may, may, may silent i h sila dito eh, na hindi natin kayang ibigkas ng ano, yung, yung ano nila, uh, pronounce nila. Then, what is your name? What is your name? In English, what is your name? In Tagalog, ano ang pangalan mo? So, uh, sa Arabic is ma ismok.
Ismok. <laughs> Parang, parang may silent H kasi sila eh. Masmok. Maismok. Parang ganun. So, ang sasagot ko dyan is, what is your name? Ang sasagot ko dyan is, my name is Evelyn Bautista. So, and in Tagalog, ako si Evelyn Bautista. In Arabic is, Ismi. Ismi Evelyn Bautista. Ayan po ang my name is. Sa, uh, sa sagot po yan sa what is your name? And then, nice to meet you. Nice to meet you. Uh, Tashrafu Bik. Tashrafu Bik. Tashrafu Bik. Ayan. Ang nice to meet you. Tapos, pag-reply naman, me too. Me too. Ana Aidun. Ana is Ana is ako. Ana is ako ha, ako. Ako yun sa Arabic yung yung I, I, ako, Aidun, Aidun, Ana, Aidun. Ayan, me too, Ana, Aidun. Tapos, tanong na naman, where are you from? Saan ka nakatira? Mm. Min, aina, anta. Kung sa babae, min, aina, enti. Kung sa lalaki, min, aina, anta. So, uh, where are you from? Ayan. Ang answer dito is, I am from Philippines. I am from Philippines. Oh. Kay nagamit man taog I, sa ato pa ako. I is ako. So, I am from Philippines. So, sabi ko na, ang ako is Ana. Ana Mina Philippine. Ah, Ana Minal Philippine. O Ana Mina Philippine. O Ana Minal Philippine. Ganyan siya. Ito na naman tayo. Are you a Filipina? Are you a Filipina? So, sa Tagalog is Pilipina ka ba? Ganon. Ang sagot is, uh, hal, uh, hal anta Filipina? Oh. Are you a Filipina? Hal anta Filipina? Uh, hindi pa yan sagot pala. Uh, nagtatanong siya, are you Filipina? Uh, hal anta Filipina? Hmm. Ayan, ito na guys. Are you married? Are you married? Hal anta mustasawids? Kung babae, kung sa lalaki ito guys, sa sawids. Kung sa babae, sawads. Sa babae, sawads. Kasi may dinagdag sila na A, na A na letter, letter apple, A. Yan, ganyan. Kaya, ang sawid sa lalaki, maging sawads sa babae. Ganyan, ganyan sila guys. Tapos, ang root is, yes, I am married. Ano yan sa Arabic?
Ako ay may asawa sa Tagalog. In Arabic is naam. Naam. Ana mustawij o mustawaj. Kung naam, yes yan. Naam. O, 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 yes. O, o, yes. Naam sa Arabic. Naam. Ayan. Uh, tapos, uh, no, I am a single. No, I am a single. In Arabic, uh, in Tagalog is, ako ay wala pang asawa. Uh, uh, I am a single. Ang Arabic is, la ana azib. La ana azib. Ang la is no. La o la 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 la. Lagi yung marinig natin araw-araw. La, la, la. Ganon. Pag uh, may mali ka, masigaw ang amo, la, la, ganon sila. No, no, ganan, ganyan. Naam, la, la ana azib. Oh, gamit na naman ang ana, ana, pe, uh, i, i, ano, i-write niyo guys, parang hindi kayo malimutan na ako, ako ang ana. Ikaw is inti, ana, inti, ana, inti, ganon. Ako, ikaw, ako, ikaw. I, dito pa tayo sa letter E. Ah, ako at ikaw, ganon. So, is your family big? Is your family big? Uh, ha, hal usratuka kabira. Kabira, kabira is malaki, big. Big sa ano? Ang family, ang family niyo ba ay malaki? Ganon. Big family ka ba? Yan. Hal us, usratuka kabira. Ang sagot is, no, my family is small. No, my family is small. Eh, sabi ko na kanina, ang no is la. La. La or no. La. So, la ustrati sugira. Sugira. Uh. Ka ang pagbigkas ng sa sagir o sugir, wala silang problema kasi sa spelling, guys. Eh. Walang problema sa spelling nila. Mau, mai, ganun, ganyan lang. Sagira, sagira, uh, small, o sugira. Parang ganun. De, ganun lang sila eh. Tapos, excuse me. Lo samat. Lo samat. Excuse me. Tapos, can I ask a question? Mumkin suwal. Mumkin suwal. O, pwede ba magtanong sa Tagalog? Is mumkin suwal. Sa Arabic is mumkin suwal. Ayan na po guys. Agay, ang haba na ng video ko guys. Hanggang dito lang muna.